Ito yung matinding uh, uh, katotohanan na dapat nating uh, bantayan.
Pagkatapos sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na umano'y hindi niya kakilala itong si Mayor Alice Guo. Naku po, ah, nagsilabasan po ang iba't ibang litrato ah, na nagpapatunay na dati na palang nagsama itong si Bongbong Marcos at itong si Mayor Alice Guo sa isang kampanya noong nakaraang twenty twenty-two. At narito po ang ilang nagpapatunay na kahit pa itong kanyang pinakaate na si uh, Senator Imee Marcos, abay nagsama rin pala itong si Mayor Alice Guo at pati na rin ah, yung uh, secretary ng Department of National Defense na si Gibo Teodoro, abay nagsasabi kasi nakaduda-duda at dapat imbestigahan itong si Mayor Alice Guo, inagsama na rin pala po mga kababayan po natin. Naku po, ito pa, ah, pati itong si Tambaloslos. Naku mga kababayan po natin, kapag nabisto na, eh todo deny. Ika nga, may kasabihan po tayo mga kababayan, ang sinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Yan po ay kasabihan lamang mga kababayan ha. Kaya tingnan po natin ha, tingnan natin ng maigi. Ibabalik po natin. Ayan po, A X ah, namimigay ng assistant program itong si Senator Imee Marcos kasama si Mayor Alice Guo. At paano nilang sasabihin na hindi nila kakilala ngayon? Eh, eh bakit sila nagsama? Imposible naman ata na magsama kayo sa isang kampanya, mag-apir-apir pa kayo kung hindi pala kayo magkakilala. Kababayan, panoorin natin ang uh, balita ha mula sa News five kung paano nila dinideny ah, yung mga ganitong klaseng isyu.
Teodoro ang tatanungin, hindi raw nila kilala si Guo.
Kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh.
Mm.
Walang may kilala sa kanya.
Sa gitna ng
<laughs> Nako po. Nabudol na naman si Mayor Alice Guo.
pagsasabi nilang di nila kilala si Mayor Guo, naglutangan
<laughs> Sabi ko nga eh, hindi ka talaga pwede mag-deny kasi may ebidensya eh. Oh. Ah, sabihin mo nagpa-picture lang. Huwag kami. <laughs>
naman online ang mga litrato nila P B B M at Teodoro
Oh, isa pa. Aling.
kasama ang kontrobersyal na alkalde. Sa isa pang video noong Pebrero, dumalo si Mayor Guo ng inspeksyonin ng Pangulo ang New Clark City Access Road.
Ito pa.
Samantala,
Hindi mo pala kilala tapos ah, nagsama-sama kayo dyan. Paano yun?
minsan ding nakasama ng alkalde ang ate ni P B B M na si Senator Imee Marcos. Namigay pa sila noon ng regalo sa mga bata. Sa isang text message sa News five, hindi naman itinanggi ng senadora na dati na silang nagkita ni Mayor Guo nang sumama siya sa event ng D S W D.
Pero hindi raw sila close ng alkalde. May seven ang humarap si Guo sa
So imagine nyo po mga kababayan po natin, ah, kumpirmado na na nagsama pila sila, pero ngayon ang kanilang palusot naman ay hindi nila ito kakilala. So alam po natin na matindi ang investigasyon ngayon na ginagawa kay Mayor Alice Guo. At sabi ko nga, kung totoong hindi siya tunay na Pilipino at nagsinungaling ito sa kanyang pagdeklara ng kanyang Certificate of Candidacy noong twenty twenty-one, eh nakakarapat lang talaga na tanggalin ito ah, at i-deport kung talagang hindi po ito tunay na Pilipino. Pero kita naman po natin, may sariling passport na po siya, may sarili siyang negosyo, at isa sa lahat ay napakasmooth niya po magsalita ng ating salita. At marami ang nagsasabi na talagang kakilala nila itong si Mayor Alice Guo. So paano po nangyari yan? Okay.
Uh, katotohanan na dapat nating uh, bantayan.
Hmm. Ang katotohanan po na dapat natin bantayan ay dapat aminin po ah, ni Secretary Gibo ang patungkol sa new model. Huwag yung i-deny ah, at mukhang pinahamak pa nga po ang isa sa opisyal ng Philippine Navy. At pati na rin po ha, itong si uh, uh, Senator Migz Zubiri. So may pagdududa na at kinukumpara pa sa isang pelikula umano ang sitwasyon ngayon ni Mayor Alice Guo na posible nga na napinitrate na umano tayo nitong Chikwa. Ah, masyado na po silang napapraning. Ah, sino ba kasi yung nagpapakalat ng propaganda na sinasakop na po tayo ng China?
Sang-ayon dyan si Senate President Migz Zubiri. Maging siya, naaalarma raw sa totoong pagkatao ni Mayor Guo. Nakakabahala raw na baka balang araw, mga kalaban na pala ang nagpapatakbo ng gobyerno ng Pilipinas.
Baka hindi na natin alam, mga mayor, mga mayors, governors, congressmen, baka senador ay uh, kung napanood yung pelikula Manchurian Candidate, Manchurian, kung saan ay ano pala sila, uh, planted, planted assets. So
So nasa ano kayo eh, nasa gobyerno kayo. Nandyan lahat na resources po natin. Saan napupunta yung mga intel fund po natin? Bakit nyo masasabi ah, na hindi nyo kilala ang taong ito? Bakit nyo sasabihin ah, na baka ito ay uh, tanim ng China? Eh, dapat ginagamit nyo po ang inyong intelligence fund. Una pa lang pagpasok ng mga China sa ating bansa, eh mayroon na silang mga record. Pwede nyo na i-verify yan kung ito ba ay lehitimo talaga na estudyante, negosyante, visitor sa ating bansa o posibleng tanim ng China. So ano yung nangyayari sa napakalaking pondo? Bakit hindi nyo po nalalaman ang totoong isyu at tunay na pagkatao ni Mayor Alice Guo? Bakit kailangan pa magkaroon ng pagdinig sa Senado? Bakit kailangan pang may uh, live na question and answer kay Mayor Alice Guo? Hindi kaya mga kababayan, ang nakikita ko na pagpapalaki ng isyong ito ay isang diversionary tactics para mawala po ang isyu dyan sa West Philippine Sea patungkol sa new model na mukhang may nagsisinungaling at mukhang may tinatago sila na dapat malaman ng mga Pilipino. O kaya ito ay isang diversionary tactics para po mawala sa isip ng taong bayan at hindi maging highlight itong issue ng P D L X kung saan ang pinapangalanan ay walang iba kundi itong si Bongbong Marcos na umano'y humihit-hit mga kababayan ng puting pulburon, kasama nga po itong si Maricel Soriano. Kayo po, wag po tayo papalinlang mga kababayan po natin. Tingnan po natin ang isyu na dapat natin talagang tandaan. Huwag po tayo magpapadala sa kanilang uh, bagong kasinungalingan at mga diversionary tactics uh, para malito, para ligawin po tayo sa mga tunay na isyu at kahirapan na nangyayari sa ating bansa. Mataas na bilihin, mataas na krimen, hirap sa hanap buhay at walang solusyon na malinaw na nilalatag ang administrasyong ito. Kaya mga kababayan, kung kayo po ay may sariling komento at opinion patungkol sa isyong ito, huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat. Don't forget to like, hit like, subscribe, and follow sa ating social media platform. Kababayan Viral P H, paalam.